Ayan ang raffle.
One. Grabe.
Grabe.
Napaka-buenas. Congratulations! Number one six four, Joanne Pablo!
Ma'am Chona, yung narinig kong nanalo kanina ay si Joanne Pabroa. Pero kayo po yung nagrereklamo sa amin.
Oo, yun.
Maaari niyo po bang ikwento ano po nangyari?
Oo, ganito kasi yan, sir. Before the raffle, nag-convince siya sa amin na bibili ng ticket. Tapos, wala naman siyang sinabi na rules. Sinabi niya po sa, sa akin na siya lang ang magdala ng ticket kasi hindi kami maka, hindi ako makapunta kasi sa trabaho ako. Tapos okay lang din naman pag siya ang magdala.
So ang nangyari dito, ikaw ay bi- ano, binentahan kanya ng ticket, ganun po ba?
Oo, sa office talaga may may ano ng ticket pa raffle pa anniversary, twelve years anniversary ng company.
Okay. So,
Convince po siya na bibili kasi hindi natin alam ang swerte. Sabi lang niya na pwede lang siya ang dadala, magdala doon sa Manila kasi sa Manila man, attorney, yung event. So hindi talaga ako makapunta.
a- asan po ba kayo, ma'am?
Nasa Cebu, taga Cebu po, oo po talaga, attorney.
Ah, okay. So binentahan ka po niya, kayo po ay nasa Cebu.
Pumunta kami.
So minarapat ninyo na siya na lang muna yung ilagay na pangalan doon.
Iyan yung sabi niya, attorney, nasa harap pangalan niya kasi siya naman ang repre- ma, ano na representative ng ticket namin.
Oh.
Tapos sabi niya sa likod, ilinagay niya ang pangalan ko. Nandun po talaga, sinabi niya talaga yun.
Oh.
Tapos pagkatapos kung bumili ng product na may dalawang ticket, nagpicture pa nga kami dalawa.
May ebidensya po kayo ng inyong pag-uusap, madam?
Oo. Yeah, ah wala pong evidence sa pag-uusap namin, attorney, pero may mga picture po, mga conversation after the raffle na sabi niya ang ticket number ko daw yung nanalo.
Ah, okay. So in-acknowledge naman niya.
Oo, yan.
Nasa ticket mo talaga yung nanalo.
Yeah, yes, attorney po. Totoo, attorney. Oo. Yan.
Pinalabas niyo lang yung pangalan niya kasi nga raffle, so baka kailangan siya rin, nandun siya.
Oo. Oo, kailangan talaga kasi siya yung, oo, pangalan, oo, oo, pangalan niya ang nandun kasi sa likod lang daw niya inilagay sa aking attorney.
So yung pangalan niya talaga yung nilagay niyo. Okay, pero sigurado po tayo, ma'am, ha, na yung ticket po ninyo yung nanalo. Kasi baka madami siyang pinagbentahan din ng ticket.
Opo, opo, may picture.
Baka mamaya ang dami na rin nagke-claim ng kotse na yan.
Totoo po. Totoo po, hindi attorney, totoo po na sa akin talaga may picture ako sa cellphone ko.
Ma'am, a- ano na po yung sabi ng agent ninyo after po ninyo manalo?
After po manalo, attorney, nag ano pa ng pera. Nag, ano pa siya ng pera para gastos pa ano ng transpo ng sasakyan pa dito sa Cebu. Demand po siya ng pera.
Anang nanghingi ng pera, magkano?
Yun ang, oo, una, attorney, sinabi niya na maghanda po kami ng twenty-five to thirty. Kasi yun daw yun magastos sa sasakyan pa Cebu para baga transpo ng sasakyan.
Okay.
Ah, so ibinahe yung sasakyan mula Manila papuntang Cebu.
Tapos na doon na, oh, binahe, oo, na, na, na-receive na niya ang sasakyan. Nasa kanya na talaga, attorney. After one week and two days, doon na niya sinabi na may gustong kumausap sa akin sa office daw, yung manager trainer namin sa office.
Ah, actually, naunang nakausap natin yung Unified. At ang sinabi po ng Unified ay nai-release na po kay Ma'am Joanne yung sasakyan.
Oo, yan po, ma'am.
Ah, nasa agent.
Ngayon po,
Yan.
Opo.
Yan po talaga.
nasa agent na daw po. Ngayon po, si ah, Ma'am Joanne naman po, nung nakausap naman po natin, ay sinasabi na ibalik daw po. Attorney Jojo, magandang hapon po.
Nandito po sa aming tanggapan si Ma'am Chona Monqueda. At inirereklamo nga po niya dahil nanalo daw po siya sa isang raffle. Although, ah, ang agreement nila nung nagbenta sa kanya ng ticket, ipangalan muna doon sa nagbenta kasi kailangan present doon sa mismong event yung bumili ng raffle. Eh, na- since nasa Cebu siya, hindi siya makakapunta ng Manila. At nanalo po etong ticket na ito at inacknowledge din naman ng agent. Ngayon, ang naging problema, hindi na po nakarating kay Ma'am Chona etong napanalunan niyang kotse. So lumalabas nung una, parang tinakasan siya nung kanyang agent. Pero ngayon, ang sabi naman nung agent, binalik na doon sa kumpanya etong uh, raffle award. For D T I po, ano po yung usually yung nangyayari dito?
Meron po kaming division na separate from this mediation division kung saan po ako ang hepe. Uh, kung saan nag-a-apply po ng promo permit ang isang uh, establishment o isang establishment na gusto po magpa-raffle ng ano po, mga ganyan, mga promo ano po.
Yes, opo.
Tulad ng uh, itong uh, Unified Product and Services ano po. Pero hindi po maliwanag pa sa mechanics eh. So yun po, yung mechanics po ng promo na i-apply nila, doon po malalaman kung ano po yung detalye, paano mananalo.
Pero attorney, nabigyan po ba ng permit para mag-conduct ng ganitong klaseng raffle yung Unified Product and Services?
Base sa aking communication po kanina sa uh, uh, hepe po ng uh, Sales Promo Division ng F T E B, wala daw pong uh, permit na naibigay sa Unified Product and Services.
Meron po ba silang pananagutan in, in, in those cases?
Kung uh, magkakaroon po ito ng, ano, ng due process, ano, magpa-file ng, pwede mag-file ng complaint si Miss Chona sa aming uh, tanggapan or sa online, isalaysay niya kung ano po nangyayari at uh, kung sino po yung kanyang nirereklamo, ano po yung complete details po, contact details, para po mabigyan namin ng, masend po namin yung notice of mediation, yung po yung panimula, uh, pag-file ng complaint po.
Sa proseso. Pero sir, in, in so far, I understand no, na walang sales promo permit at hindi nyo rin naman nakarating po sa inyo yung terms and conditions siguro ng kanilang raffle event. In these cases po ba, ano po kayang pinakamadaling gawin nitong ating complainant para at least mabawi man lang sana niya yung, yung kanyang napanalunan?
Pwede po siya mag-file online po kasi nasa Ah, na- narinig ko kanina, naka, taga Cebu po siya, si Miss Chona, ano?
Taga Cebu, opo.
Po. Dalawang bagay po, pwede rin siya sa D T I Cebu mag-file ng complaint kung mas malapit siya sa aming tanggapan sa Cebu Provincial Office, or pwedeng online po mag-register po siya sa ano, P O D R S dot D T I dot gov dot P H po.
Okay, okay.
Okay. And uh, mas maganda siguro po, uh, attorney, uh, masamahan din po ng reporter ni Senator Raffy Tulfo sa inyong tanggapan para matulungan din po natin si Ma'am Chona. Maganda rin siguro talaga, uh, attorney, na makipag-ugnayan uh, din sa atin ng Unified Product and Services para malaman talaga kung ano po ang status ng sasakyan at
Kumbaga kasi,
Yes.
matulungan din po natin si Ma'am Chona. Uh, kaya lang ngayon, ma'am, hindi po kasi sumasagot ng tawag ngayon ng
oo, si Unified lang talaga.
Ta-
Unified po.
So, ma'am, si Unified lang talaga.
taga saan ba tong si Joan Pabroa?
Dito po sa Cebu, nagre-rent po na siya ng bahay at attorney.
Sa- sa- saan niyo siya nakilala?
Pero taga, sa Mandaue office po, oh, siya po ang mentor namin.
Oh.
Tapos yung upline ko po, hindi na, hindi na din makukontak.
Okay. Oh. Hindi naman siya yung tao na na-meet nyo lang online tapos inoferan kayo ng raffle, eh bumili na kayo.
Kumbaga sa,
Hindi naman ganon.
ah, hindi po, may sa office talaga, nag-meet personal, how many times na po ako pumunta sa office, nag-training po ako doon. Doon magkikita talaga kami.
Ganon na lang muna ang gagawin natin ha.
Yes po, attorney.
Yung sinabi po, in-advise sa atin ni Attorney Jojo, kailangan munang dumaan po yan dyan.
Ah, okay po, attorney. At least, na ano na po namin yung, may parang may obsession ng kunti ba?
Opo, na,
Kasi nakapunta na kami, nagbiyahe na kami doon, attorney. Tapos, hindi na siya makukontak talaga.
Sige po, ma'am, uh, wag po kayong mag-alala, ma'am. Tutulungan po namin kayo at uh, tutulungan din naman po tayo nila Attorney Jojo para po uh, maimbestigahan po ito, ma'am.
Okay po, okay po, Ma'am Shari.
Okay. Sige po.
Salamat po, Ma'am Shari.
Opo. Uh, ma'am, uh, wag niyo pong ibababa yung linya.
At saka, attorney.
Opo, tatawag, uh, tatawagan po namin kayo at uh, para makipag-update uh, din po.
Ah, okay. Ah, okay po, ma'am. Okay po, ma'am.
Okay, salamat po.